What's up mga idol, good morning. So ngayon mga idol ay mag-harvest ako ng tuba mga idol. Medyo ano na, medyo tanghali na nga mga idol kasi may ginagawa pa akong iba. So ngayon mga idol, mag-harvest ako ng tuba. So sa ilang linggo kong mula nung pinutulan ko nung isang linggo, siguro mga 2 weeks na siguro mga idol. Ngayon mag-harvest ako ng tuba. So ngayon ipakita ko naman sa inyo kung paano mag-harvest ng tuba at kung paano mangarit ng nyog. So mga idol, ngayon mag-harvest tayo ng tuba. So andito ako sa kubo ko. Mula dito, malapit lang naman yung puno ng nyog na aking kinakaritan. So tara mga idol. So ayan mga idol, andito na tayo sa taas. Ayan yung tuba mga idol, oh. Ayan yung tuba mga idol. Ayan yung tuba mga idol, oh. Marami na, no. Akyat lang ako mga idol. Akyat tayo mga idol. Mahirap dito.
Ayun mga idol, ganito kahirap yung isang mangangarit. Ayan o. Kita niyo yung inuupuan ko mga idol, ano lang, yung ano lang ng nyog. Ito. Yan mga idol oh, yung inuupuan ko. Yung ano lang ng nyog, yung palapa lang ng nyog. At ito naman yung ano mga idol oh. Ito yung tuba oh. Yan oh. Marami na. At sa kabila naman mga idol oh, sa kabila, ayun oh. At yun mga idol, isasalin ko na. Ito na oh. Isasalin ko na dito. At yun mga idol, hugasan na naman natin yung Hugasan natin para mamayang hapon matamis na yung tuba. Kasi pag hindi natin hinugasan, maasim yung tuba mga idol. Maasim, parang suka. Ayun, malinis na. Malinis na. Putulan ko lang yung puso ng niyog mga idol. Idol, oh. Putulan natin mga idol, putulan. Ayan mga idol, oh, putulan na natin, oh. Lakas ng tuba, oh. Tulo. <laughs> Lagay na natin yung sahod. Yan mga idol, oh. Yan na siya mga idol, oh. Yan. At ito na yung nakuha nating tuba. Medyo konti pa lang mga idol. Kasi yung kabila hindi pa natin nakuha. Kunin muna natin yung sa kabila. Dalawa kasi ito, dalawa. Lipat naman tayo sa kabila. Yeah. Dito naman tayo sa kabila mga idol. Oh, hirap.
Mga idol, oh. Kunti pa lang mga idol. Mga idol, oh. Yan. Kunti pa lang. Isali na natin dito. Mga idol, oh. Kunti pa lang mga idol eh. Kunti pa lang. Tinanghali kasi ako mga idol ng akyat kasi hindi ko na putulan agad. Mga idol, oh. Ganito lang pagputol nito mga idol, oh. Yan. Putol na mga idol. Yan lang naman pagputol yan. Malambot lang naman yan. Tumutuba na agad, oh. Dagdagan pa natin ang putol, ah. Okay. Ito naman gamitin natin mga idol. Huwag muna natin gamitin to kasi maliit yung bunganga niya mga idol.
So ayan na mga idol, oh. Naputulan na natin. Ito rin sa kabila. Ganun na rin, naputulan na rin. At ito yung nakuha natin tuba mga idol, oh. Ito. Ano lang, kunti lang kasi tinanghali tayo. So ayan ang tuba ng probinsya. Purong tuba. Mga idol, oh. Tuba. Mga idol, oh. Tuba dito sa ano natin. Ayan. Ang ganda ng view dito mga idol sa taas. Idol, oh. Ang ganda ng view, oh. <laughs> Presko dito sa taas ng nyog. Siyempre tikman natin to mga idol, tikman natin to. So ayun lang, hanggang dito na lang yung aking video mga idol. Maraming salamat sa suporta at huwag pong kalimutan mag-like, comment at siyempre share nyo na rin at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para matulungan nyo ako. Salamat, thank you so much. Peace out. Ang tamis. Tamis na ano, tamis na maasim-asim. Ito yung ano mga idol, yung mga kaninunuan natin noon, ito yung alak nila kasi noon wala pa naman talagang alak. So, hindi ko lang sure kung anong 90s yun. Basta ang alam ko dati wala pa talagang alak. Ito yung ginagawang alak ng ating mga kinaninunuan, mga kalululuhan natin noon, nung buhay pa sila, nung kapanahunan pa nila, ito yung alak nila, yung tuba ng nyog. Kasi mga idol, ito nakakalasing talaga to mga idol. Yung tuba ng nyog nakakalasing talaga to.
Kasi ito, mga idol, pag na-stock to ng matagal, nagiging alak to. Tumataas yung alcohol niya at yung soda. Kaya, ang alam ko talaga mga idol, ang sabi ng lolo ko noon, yung alak nila ito. Ano lang nila, preserve lang nila ng ilang months, magiging alak na. Ito pala yon, tuba. Kaya ngayon natikman ko nung natuto akong mangarit. Ano talaga, masarap talaga mga idol yung sinasabi nilang coconut wine. Yung coconut wine, ito yon, yung tuba ng niyog, napakatamis. So ayun lang mga idol, hindi ko na pahabaan yung video ko kasi mahaba na talaga. <laughs> Maraming salamat sa suporta at sana magustuhan niyo yung aking mga video. So ayun lang, hanggang dito na lang yung aking video mga idol. Maraming salamat sa suporta at huwag pong kalimutan mag-like, comment at siyempre share nyo na rin at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para matulungan nyo ako. Salamat, thank you so much. Peace out.